Hi guys! Welcome back to my channel. So, DustBia fans na naman tayo dyan, mga kilig moments ng DustBia. So, balita ko, nanay ni Dustin Yu, buto talaga kay Bianca De Vera. At nagpa-thank you yung family ni Dustin kasi nga walang sawang sumuporta sa kay Dustin every nomination at laging hindi na-evict yung kanilang anak. At sabi pa ng nanay, maraming salamat sa pagsuporta, lalo na sa DustBia fandom. O diba, kilig ang mga DustBia? Buto yung nanay sa kay Bianca. Sino bang hindi magiging buto? Eh, unika iha, mayaman, maganda, talented. Itong si Bianca De Vera. Wala na nga hanapin pang iba si Dustin, lalo na magaling magluto si Bianca De Vera. Bata pa lang, marunong nung magluto. Kaya abangan na lang natin yan kung yung mga parents nila magiging okay sa outside world. At sana matanggap din ng pamilya ni Bianca, lalo ng mommy at daddy niya, itong si Dustin, para happy together ang DustBia fans. Tuloy na tuloy ang mga pasabog na mga meet and greet ng fans, diba? Para walang problema. Kung naalala natin sa ibang mga housemate, okay na okay sa loob ng bahay, pero paglabas, nag-iba na, tulad ng kay Eian Rances at kay Alexa Ilacad, paglabas, hindi na nagkita. Alam nyo na yan, the rest is history. Kaya sana hindi matulad ang DustBia sa kay Ian, kay Alexa at kay K D. Sana kung hindi maging sila, magiging close friends pa din sila at walang hidwaan sa outside world. Yan ang isipin nyo mga DustBia fans dyan. Unahin natin ang kaligayahan ng ating mga taga, ang ating mga idolo. So abangan lang natin. So ang DustBia ay nagpipray na sana si Dustin at si Bianca De Vera ang magiging final duo. Patindi na ng patindi ang challenge kung sino ang magiging final duo sa Pinoy Big Brother. Kaya abangan natin yan this week. Umpisa na ngayong mamayang gabi, papakita na yan ni Kuya. So sa ngayon, medyo on and off ang live stream. So wala tayo medyo latest ayuda galing sa DustBia. So abangan na lang natin mamaya sa prime time, guys. Ili, kuha na lang muna kayo. Mag-nood na lang muna kayo ng mga sweet moments nila nung nakaraan. At alam ko happy-happy kayo kasi nandoon pa din sila sa loob ng bahay. Hindi sila na-evict na dalawa. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayong magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Bye-bye! Love, love, love na tayo guys. Peace you. Chill, chill lang guys para sa mga DustBia fans dyan.